Biyahe ngani kami ni Piri Piri na ni Joshua para sa pinagmamalaki nating Marimar ng Sorsogon. Marimar pala. Ayun, may shooting. Ayan, nandito naman si ang isang ah, kapatid natin na vlogger na taga Santa Magdalena.
Magulo!
Si?
Magulo.
Si Magulo. Pero hindi po yun magulo. Oh, ayan lang.
Masamok lang.
Masamok lang. Ayan. E, follow nyo na. Ayan, ah, good afternoon. Nandito kami ngayon sa, ah, anong lugar to? Nandito kami sa Santa Magdalena, Bulan, Sorsogon. Ay, <laughs> hindi pala. Nandito kami sa Santa Magdalena, Sorsogon. Ayan, kasama namin si Marimar at saka si Piri Piri. At ito si Joshua naman. Ayan, ipalo nyo. Paluin nyo na. <laughs> Yan, Piri Piri and Marimar.